Uy, ay.
Ah,
Ah, chichay daw, bro. Turuan ko sila mga master mag-fishing, master, para paglaki nila, marunong na sila. Okay, Rio. Yan, turuan ko yung baby boy. Yan. Yan, magaling na.
Kanina eh.
Mano pa, mada pa.
Kay Ritay.
Oh, mada, mucho to. Stop. Okay, lock. Kagat dayon.
Sila, te.
Hala, kagat na yung baby boy.
Kami.
Oh, eh, ja.
Oh, okay, laglag.
Ah, doko. Ala, may pagi.
Laki oh. Laking pagi oh. Yun.
Ala, ang laki. Ayun oh.
Mucho to, stop.
Kunin mo daw. Ayun oh.
Yan.
Asan na?
Ang bigat niyan.
Mama.
Andun oh, yung pagi.
Ayusin mo yung ano, Maki. Ay, ay, mati.
Oo, nano na pa. Oo naman.
Ouch. Okay, eh, taas mo.
Andun pa sa dulo.
Nako eh.
Ay, bi, Maki, ayusin mo.
Oo naman, pwede ko masisiro. Nagbuhol na.
Bi.
Basta. Orang? Baka wala na.
Chutuwi, chutuwi. Di, mucho tuwi. Mako, mako.
Anong oras pa tapos?
Di. Curita ed eh. Ay, ay. Di. Ay, medyo laki-laki. Medyo malaki na, baby boy.
Oo, kada baba mo, te, meron.
Mucho tuwi, baby boy.
Hindi ka nga, ano, dito nga ako na ano pa. Pero may time na pagbaba ko, minsan wala. Ah, sabi ko, tara na, uwi na tayo.
Ki.
Ano pa, may-ari ng ano?
Ki, baba.
Ang dami nga, oh, maliliit pa siya, ate. Pwedeng i-ano, karagi. Kada baba niya, oh, meron.
Kagat agad, ala.
Ano, si Kuya, oh. Baba, meron agad, oh. Oh.
Di, di.
Papa niya taga lagay sa, ano, balde.
Ki. Rog.
Tetay.
Hmm.
Ay, okay. Lagyan mo lang ng ano, parang alamang. Yun yung kinakain ng aji.
Lock.
Tapos dire-diretso na siya.
Oo.
Chutuwi.
Dito lang
Chutuwi.
Eh? Nine? Ang dami ito.
Chutuwi.
Next month, marami, malalaki na ito. Aji.
Chutuwi.
Next month, malalaki na to.
Baba mo konti. Mucho stop.
Meron,
どうやって
Stop.
meron din, te. Meron din. May malalaki din na ano dito, may buri din.
Hay, stop. Okay, ganyan-ganyan din ba siya, oh.
Ay nga, pagi. May pagi nga, oh. May pagi.
Hindi, di ba? Ayan kaagad.
え
Ito dito mas
No, laglag. Di, baka ka na, ilagay natin pain.
muna eh.
Laglag.
Dito sa may bungad te, marami. Doon sa gitna, wala. Dito lang marami.
Babaw, stop. Buhay, ano, mo chutuwi. Kaya nagbuhol.
Kaya unahan ang pwesto dito, kailangan maaga ka dito. Pag maaga ka pupunta, kailangan alas 4, aalis ka na.
Uwi, ano, uwi.
Saan do? Sa kabila te?
Hey. Hey.
Dito? Saan?
Hey, laglag.
Ah, dyan sa may bungad marami. Doon lang sa gitna. Hanggang dyan lang. Dito marami. Doon sa, dito lang.
Ipa, laglag. Oh, stop.
Kailangan, unahan kasi ng pwesto.
Ganyan.
Meron din doon, oh.
Para labas ang pain.
Meron din dyan. So, hagis-hagis ka lang.
Yan na.
Doon siya dati
Ah, uy, laglag pa. Muchay, mikay.
Ha? Be? Nalaglag? Oh, waki wifi na, oh. Hindi. Katatapos ko lang, binigay ko para hindi
Okay.
ma-out of place yung maliit man.
Ay.
<laughs> Nag-aaya na umuwi.
Tapos nung nakakuha, ayaw na umuwi.
Hindi, nung malilate sila, dito naman kami lagi te paghapon, hanggang gabi kami rito.
Hey. Ay.
Nag-ano kami dito, ano yung mahaba, yung espada. Meron din dito espada.
Oo. Kaso iba-iba yung pagkain niya, no?
Mm.
Tag. Kagat na yung kay Bibi, ah.
Oo. Naman siya, oh.
Okay. Tapit.
Kareta, be? Kareta? Kareta?
ちょっとだけ。
Chotto dake.
Ano daw?
Chotto dake.
Okay.
Eh, cellphone sila ng cellphone.
Okay.
Kaya nga, magganyan na lang sila kaysa sa mag-cellphone.
Laglag.
Cellphone sila ng cellphone. Oh. Nung sumakay ka na kanina, pagsakay nila, tulog agad sila. <laughs> Cellphone sila na cellphone sa bahay, te.
Laki, daki, dikay, dikay. Ah, sayang, nalaglag, dikay sana.
Eh, yung pantusok na marami.
Di.
Yung tusok.
Yun na. Yeah. Eh.
Ayan nga. Tutusok dito.
Tusok yung pagkain.
Hindi, ipakita mo nga. Eh, dito siya matutusok, te. Dito siya tutusok.
May parang may pain tong ano eh, taga.
Dito siya tutusok.
Tapos dito ilagay ang pain sa basket-basket.
Tapos diyan ilalagay yung kinakain nila sa basket.
Hindi.
Yan.
Ibig sabihin, pati yung pantusok may pagkain din.
Wala.
Yung parang artificial.
Artificial lang yun, te.
Ah, artificial lang.
Oo, tapos ibababa mo.
Kagat agad.
Ano, dalawa. Ah, ni Piki be. Oh, di ba? Dalawa siya. Oh.
Hey.
Oh.
Bilis ah.
Pagod, pagod na yung boss baby. <laughs> Namumula na.
Kunin mo mamaya, magkaragi ka mamaya. Magkutin mo, magkaragi siya.
Oo, te. Mamaya, oh, hati tayo.
Pagka ano sabi ko kay Maricar, ha?
Di. Waki.
Ayain natin sila tata.
Kaso nga lang, pare yung anak ni Agata.
Di, laglag.
Hindi, ando naman tayo asawa niya bukas eh. Tatanong ko sa kanya kung
Laglag.
Sama ka bukas?
Naman, ha?
Sama ka bukas?
Saan?
Dito?
Hmm?
Tanungin mo si Master kung sasama.
Ki.
Sama ba yan?
Sama ka daw?
Ta sama ka tadi kong? Asta mo ikay?
大きい魚はなんだ？
Hmm?
大きい魚。
Okay? Asta yo.
Doko okay sa kana.
Gusto niya maghuli si Waki na malaki sa kana, oh.
Eh, Chibi, ano to dake iye, hitori dake.
Iko na yaw na, oh, ala. Kaya di pa. Ay. Pang.
Eh, Chibi, daijobu asta. Eh, yasumi naman na, te.
Ayain natin si Maricar.
Laki. Okay. Hey.
Ayun, oh, meron din siya nahuli, oh.
Hey.
Oh, ay si Kuya, oh. Kasama niya sa trabaho. Taga dito, sa Hero.
Hey, may laman ba yan?
Ha?
May laman?
Maraming ano, ice yan.
Yung ano dito, soft drinks.
Lagyan mo yung ano, plastic para malamig yung mga ano. Yung, hindi, may, lagyan mo pa yung plastic na isa ng ice.
Di, ah.
Para malamig.
Ayan, mga master, oh, ang dami, no?
いいよ、まだまだ。
Diyos. Hindi ka po ng ice.
まだ落ちてない。
Kumuha kami ng ice sa Yumi Town kanina.
Ah, oo.
Ang dami kong kinuha na ice. Nani? Oh, ayan, te, ang dami mo. Hati tayo. Dami mo. Diba? Isang oras lang to. Papa. Mate.
Wala pang isang oras yan, no?
Oo, oo. Isang oras na ba tayo dito? Wala pa.
Wala pa.
Wala pa. Natsuyasumi naman na ng mga bata.
Ah, dami na, oh, ala.
Ano na, te, oh. Si Kuya, marami na. Kuya, marami na din.